So ayun dito mga idol, mangraras yung kakampi natin. Ayun oh, yung driver namin. Oh. Ayun ito, oh, ayun, sinagasaan na binaril pa. Oh, ito ka. Ha? Ano, buhay ka pa? Sige. Oh, ano, patay. Oh, ako nakadali dun ha. Oh, sige, hanap tayo ulit. Sige, drive. Mga ambush kami, mga ambush. Dito meron din. Saan na yun? Dito banda yun. Ayun oh. Ito oh. Ito siya oh. Ayan oh. Ano, sige. Bakbakan na.
Uy, ba't ka tumalon?
Sandali. Patayin ko lang to. Ayun. Ah, patay. Hop. Reload muna ako.
Sayang talaga yung buhay.
Uy, antayin nyo ako. Saan kayo pupunta? Nako. Wait lang. Kuha lang ako ng bala rito. Dapat marami akong bala.
Help!
Naku, patay ka agad si ano.
Help!
Ang lakas naman ng kakampi nyo dyan. Ay, kalaban nyo. Wait. Ah, hagis ako smoke. Baka abutan ko pa kayo.
Sumab.
Sandali, nandyan na ako. Kapit lang mga kaibigan. Ayun, may tao. Ito pa ngayon. Yun, nakadali pa tayo isa. Ito pa, meron pa. Meron pa. Naku, nakatago. Tago, may bumabaril sa atin.
Patay.
Takbo, takbo. May bumabaril sa atin.
Please recall me.
Takbo. I-revive ko na lang kayo. I-revive ko na lang kayo rito. Sige, re-revive ko kayo.
Head toward this point.
Wait lang. Eh, mahirap na pag ano eh, baka mamamatay lang ako dyan eh. Yan, dito. Revive, revive.
I'm recalling a teammate.
Okay. So, dito tayo.
Thanks.
Ayun, may namumutok pa. Ay, may namumutok dun. So, dito tayo. Tingin-tingin, baka may kalaban, ano. Ito, may kalaban.
Retreat.
What? Oo, ito sa'yo. Oh, sinasabi ko sa inyo eh. Oh, pag ganyan, tumatakbo, dapat aware. Iwan na natin yan kahit hindi pa siya namatay. Eh. May tama naman na yun eh. Mamamatay na yun dun. Ah, kunti na lang buhay ko ah. Dito tayo. Punta tayo rito. May kalaban sa kanan eh. Yan, punta tayo rito sa baba.
Help!
Naku, namatay si Por. Bakit? Naku, natuluyan tuloy si Por. Sandali, may kalaban sa kanan. Kailangan natin maglagay ng ano, pampadagdag buhay. So dito, kailangan ko dito dumaan sa may mga bahayan malapit para pag may kalaban, may mataguan ako. Yan, marami sa ano eh, kanan eh, may mga kalaban sa kanan. So dito ako dadaan. Yan, dito. Ah, ito na lang buhay ko ah. Kuha muna ako rito. Up, walang kalaban.
Ay, lupat daw siya.
Abante pa tayo. May namumutok sa kanan. Meron talaga dun, may nagbabarilan. Dito tayo sa wala munang kalaban.
Tingnan natin yung paligid, baka may nakadapa lang dyan. Tingnan, tingnan natin. Ah, dapa muna tayo. Tanggalin natin tong ano, pampabigat sa bag. Ayun, may sasakyan na dumating, may sasakyan.
Ah, patay.
Saan kaya siya? Saan?
Kaya
Sige, asan ka? Ayun, ayun, nakita ko na. Banatan na yan, banatan na yan. Oh, ha, patay. Diba, namatay siya. Uy, may bumaril. Naku, may kalaban pala sa likod. Yung kakampi niya pala umiikot. So, next game, dito tayo ulit. Ayun, may kalaban banda sa taas. Yan. Ito meron, ayan, ayan. Oh, oh, ano, ano. Patay. Uy, may kasama pa, may kasama pa. Ayun, oh, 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 pitik-pitik lang. Oh, patay. Ganito pag ano, bumaril kayo, pitik-pitik lang, huwag ang rat-rat. Kasi pag nirat-rat nyo, tapos malayo, lalayo yung tama niya, kaya pitik-pitik lang. O, ayan, oh, oh, di ba? Natuluyan talaga siya.
dito sa bahay meron.
So, dito tayo ulit. Hanap tayo ulit ng kalaban dito. Nako, ayun, nandun. Sa may unahan, meron.
Oy, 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 alis ka dyan.
Oh, nangyari kay number ano?
Oy, wala akong smoke, oy.
Number 2, may tama na naman.
Ano, atras ka na.
Nako, smoke, smoke. I-smokean natin sila mga kaibigan.
Ako, naka-sniper pa yung hayop.
Yan, smokean natin para hindi makita ng kalaban.
Kill the ranged ones first.
Daming kalaban rito.
Ako,
Ayun po, oh, oh, oh.
Help!
Oh, patay.
wala, patay.
Maraming kalaban dito. Oh, may bumabaril sa akin. Aray, asan yun? Atras, atras.
Ay,
Ano? Revive lang kita sandali.
Dati sa
Kill the ranged ones first.
Revive. Sana walang bumaril.
Retreat.
Aray, aray. May namamaril. Aray, aray. Aray naman.
ay, no.
Aray. Naku, sandali. Diyan ka na.
Ano, mag-recall ka na lang. Ano, alis ka.
Revive na lang kita. Revive na lang kita.
Kill the ranged ones first.
Alis ka na, alis.
Mamamatay ako. Ayan, oh. Isang putok na
Ah, sige, sige, balik.
Kill the ranged ones first.
lang ako, oh. Kalahating putok na lang. Wala na to. Patay na yung karakter ko. Dali, revive kita rito, ha?
Hindi, pwede pa to. Naku,
Pakapatay ka na dyan.
ialis ko lang yung gamit.
Recall ko kayo rito, ha?
I'm recalling a
Recall. Ayan.
So,
teammate.
Sige. Isa, dalawa. Dalawa na lang tayo.
Thanks.
Marami pang kalaban.
Kill the ranged ones first.
Ayun, buhay na kayo ulit. Dali lang.
buti yung gamit ko dyan.
May kalaban sa kanan, ha?
Wala ako kasi ano, walang smoke.
Ayan. Dali.
May sniper ako kaso walang smoke.
Marami. Contact right. Contact right tayo, mga kaibigan. Marami dyan.
Oo, oo. Ay, marami talaga yung mga nag-ano dito.
So, puntahan natin ulit. Bakbakan na. Kompleto na naman kami.
Ay, puta.
Hanapin natin kung nasan yun. Saan kaya yung banda kanina?
Ano ko na.
Enemies ahead.
Andun, meron. Yan, oh. Diyan, meron dyan, number 2. Meron din dito sa kanan. Kay number 4.
Watch out.
Ayan. Meron din sa likod. Ang dami naman kalaban. Naikutan kami, guys. Ayun, si 4. Sugatang magiting na. Naikutan kami. Ambush talaga kami nito. Kailangan natin doon pumunta doon sa gilid. Yung walang tao. Huwag tayo pagitna.
Mayroon to south.
Ayun oh. 4, backup ako dyan. Meron pa 4? Wala na?
Marked a location.
Ay, time 6 dyan.
Meron pa? Nasaan? Wala na eh. Dito. Aray, aray, aray. May bumabaril sa akin.
Bigay mo sa akin yung ano, time is 4.
Takbo. Takbo, talon-talon.
Time is 4.
Aray, muntik na ako dun ah. Ano kaya yun?
Bigay mo ano. Ay, sniper ako.
Sniper siguro yung tumama.
Putsa.
Lakas ng bawas eh oh.
Diyan.
Basag yung Kevlar helmet ko tsaka yung vest ko.
Ayun. Patay ka, gagi ka.
Dito tayo.
Kill the ranged ones first.
Tibay mo ah.
Andun sa may unahan, may kalaban. Contact front tayo. Tara na, pasok-pasok sa zone.
Watch out!
Dito tayo banda guys.
Ayun lang.
Ayan.
Basag ka.
Contact left ha.
Oo. May tao, may tao.
Contact left. Ah, dali. Mag-ano lang ako rito. Meron tayong contact left, may left, may back, may right.
Ako.
Ang daming kalaban. Ayan. So, kuha tayo ng mga gamit dito. Meron din sa harap ko ha. Kailangan lang natin gapang-gapang kasi pag nakita tayo.
Watch out!
Meron kalaban dito, sniper. Dalawang putok ka lang sa sniper, patay ka eh. Kaya dito tayo, yan. Sandali, punta ako dyan sa inyo, punta ako sa inyo.
May tao dyan, ano, ano.
May umuusok dyan ah. May bumabaril sa akin dito eh. Kaya, oh yan oh. Sige, pupunta ako dyan. Ang hirap lumabas, ang tumayo.
Ayun lang, patay ka, bata ka.
Ang daming namumutok sa akin. Ayun, meron sa tawid.
Okay, labas mo pa.
Ayun oh. Kumikislap yung baril niya. Kitang-kita ko eh. Oh.
Andun yung kasama niya sa bahay.
Oh, patay ka. O ano, pitik-pitik lang yan guys. Yan, yan oh. Tuluyan na yan. Tuluyan ko yan. Baka mabuhay pa yan eh. Oh, patay na. Oh, di ba?
Yun lang.
Kaso nakabawas pa siya ulit. Ah, dagdag tayo ng buhay. Baba tayo dun
Ay, hindi dyan sa ano.
This way to the play zone.
sa kasama natin.
Hindi, dito, dito.
This way to the play zone.
Ayan. Dito, may kalaban rin dito eh. Alam ko eh.
Naku, patay.
Ayun, meron oh. Bakit kami? Ah, anak ko. Pinalo ako ron ah. Ah, mas malakas yung baril niya. Kaya pala, wala na, patay na tayo nito. So next game. Ayan, next game tayo. Ayun, may sunog doon. So, asan kaya yung kalaban natin? Andyan ba? Asan? Ay, andyan sa inyo ah. Ito sa kanya. Oh, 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 oh. Oh, bagsak. Oh, di ba? Bagsak siya.
Stay alert.
Ako na papatay dyan.
Ay,
Ba't mo pinatay?
saan na siya, no?
Sugatan si number, ano, 3.
Pasok ka, no? Pasok ka sa likod.
Buhayin niya muna si number 3.
Ay!
Up! Boom! Ay, sorry.
Putsa. Sorry, sorry.
Napakan ko yata ulo ah.
Basta.
Namatay tuloy.
I'm really sorry.
Sige lang, number 3, babawi kami.
Sorry po, ano, sorry, 3.
So, dito tayo.
Nako.
I'm really sorry.
Hanap tayo rito ng kalaban. Ayan. Meron pa dito sa may bahay.
May tao pa rito.
Meron pa sa bahay, meron pa sa bahay. Ayan oh.
May tao sa unahan.
Ayun oh, may namumutok kayo, may apoy. Saan ka, saan ka, saan ka? Ay, doon, nasa puno. Aray, aray, masakit. Tinamaan ako. Aroy. Naku, ang galing naman nun. Ayun pala. Oh, ayun. Number 2, tulong.
Ay, naku.
Buhayin mo muna ako to.
Retreat!
Dalawa yan.
Naku, wag mo na. Ay, naku.